Lahat mga boss, meron tayong gawa ngayon mga bossing. At uh, ito ay Chevrolet Matiz two thousand year model. Ang problema ng mga ari ito mga boss ay kapapalit lang ng battery bago. Isang araw ay ayaw daw mag-charge ng battery o ayaw daw mag-charge ng alternator. Tingnan natin mga boss. Buksan natin to. Susi. Buksan natin. Rin natin to. Bago natin paandarin mga boss ay tingnan muna natin yung hood. Yan mga boss. Kuha na natin ng multimeter to. Itong battery niya. Bago lang itong, pero surplus ang nabili nilang alternator mga boss. Mga tatlong araw lang. Hindi raw sila nakarating sa kanilang pinupuntahan ay natirik sa daan. Tapos tingnan natin yung along voltahe nito. Meron siyang twelve point three yung battery. Actually mga boss, bago pa itong battery na to. Tingnan, tingnan no, bagong bago pa oh. Bago pa yung battery. Itong isang araw ito bum-, uh, binili mga boss. Kaya meron pa siyang kuryente. Kaso nga lang, pag nalulubat yung battery ay uh, hindi na magcha-charge yung alternator. Ngayon mga boss ay ilagay natin to dito, negative at saka yung isang ano positive. Lagay natin ng meron siyang twelve point three four. Pandarin natin.
Di ra ko.
Ay, mga bossing, punta tayo sa loob. Yun natin yung susi. Yan mga boss, dapat pagpaandar dito, mamamatay itong ano, itong uh, battery indicator. Yan o. Pinaandar natin, mamamatay yan. Subukan natin paandarin.
Ayos naman mga boss. Namamatay naman yung battery indicator niya. At tingnan natin sa labas kung nagcha-charge ba yung alternator. Tingnan natin to. Matanggal yung scope. Natin yung charging niya. I-R P M natin kung magbabago ba yung ano, yung ano, nagiging eleven mga boss. Yan. I-rev natin. Imbis na i-rev natin, tumaas yung kuryente, ay sa kanya mga boss ay bumababa. Ayun, no, nagiging eleven na lang, oh. Wala. Uh, tingnan natin ulit. Talagang ayaw naman mag-charge. Nagiging eleven lang siya mga boss, oh. At uh, patayin natin. Wala naman siyang sign na indicator dito mga boss. Yan, oh. Uh, off natin. I-on natin ulit. Yun, meron naman siyang battery indicator sign. Pag pinaandar natin to, namamatay naman siya. Yun, oh. Uh, gagawin ko dito mga boss ay titingnan ko yung ilalim uh, sa alternator, baka may wire doon no, naputol or yung wire galing alternator na output papunta ng battery ay may problema mga boss. Kasi naman namamatay naman yung ano, yung uh, battery indicator. Doon yan galing sa ano, sa alternator mismo. Yung may dalawang wire doon. Ang isa na doon ay galing sa alternator papunta ng battery indicator. Pero yung malaking wire doon mga boss ay papunta yun ng battery. Tingnan natin to. Yung mga fuse nito mga boss ay okay naman.
Intact naman siya lahat. Wala namang naging putol. Kasi ang ano ko dito mga bossing ay itong wire, may wire dito papuntang alternator, itong sa positive. Diretso yan doon. Subukan natin tingnan jack sa ilalim para mabilis tayo. Iangat lang natin ito mga boss para lulusob tayo sa ilalim. Tingnan natin baka may wire na naputol doon. May dalawang jack dito nilagay ko mga bossing. Maliit kasi itong ano, ilalim ng ano. Hindi ka basta makasuot sa ilalim kasi mababa. Bago pang battery, bago rin yung alternator. Kaso lang yung alternator ay surplus lang binili. Baka mayroong problema nasa ilalim. Titingnan natin. Susuot tayo dito mga boss. Suot tayo sa ilalim. Ay. Yan mga boss, medyo madilim. Ah. Ang init pa naman. Kasi kakaandar lang eh. Tingnan natin yung mga wire dito. Galing sa alternator punta ng battery. Nandito na tayo sa ilalim mga boss. Tingnan natin yung mga wire ng ano. Itong uh, alternator niya. Itong dalawang wire na ito mga boss ay galing sa sagit to ng alternator. Okay naman, walang problema. Itong main mga titingnan natin galing sa battery eh. Meron ako nakita dito mga boss oh. Itong wire na to oh. Parang naputol. Ito yung wire na main galing sa alternator mga boss oh. Ito. Yan mga wire na yan, malaki. Saka naputol mga boss. Yan oh. Ito yung dugtong niya. Yan. Ay. Yan oh, sa alternator rin galing yung wire na yan. Yung main uh, supply na uh, pag, para mag-charge yung battery mga boss oh. Naputol siya. Uh, subukan ko munang idugtong ito mga boss, baka ito lang yung may problema. Ta, yan mga boss. At uh, naidugtong ko na itong wire na to. Ito mga boss oh. Itong wire na yan, galing yan sa alternator. Dito, punta ng uh, battery. Yan.
Okay na. At uh, ngayon, subukan natin paandarin mga boss kung yan lang ba ang may problema mga boss. Dito na tayo sa labas. Ah, sana ay yan lang naging problema mga bossing. Kasi namumroblema ng may-ari. Kaya bili siya ng battery bago. Pagkatapos ng pagkabit ng battery, pagka kinabukasan, ay wala na, hindi na umandar yung makina. Yung pala ay may naputol na wire ng main wire galing sa alternator papunta ng battery. Ngayon, subukan natin mga boss baka yun lang may problema. Tanggalin natin. Nakahang yung makina boss. Kasi nilagyan ko ng jack. Handa lang tayo. Kuha natin. Yan. Sana mamatay. Ganun kanina. Mamatay naman kanina eh. Ngayon subukan natin. Okay mga boss, namamatay naman yung indicator. Puntahin natin sa labas. Yan mga boss, yun oh. Naging thirty na siya. Kanina ay twelve lang. Ulit natin. thirteen point seven, yun oh. Ah, yun lang palang may problema mga bossing. Yun oh. fourteen na nga oh. Nagiging fourteen oh. Lakas. Yun oh. Ulit natin. Kapit natin sa positive. fourteen. Namamatay. Meron siyang twelve point seven three. Start natin ulit. Namatay yung makina eh. Start. Ayos naman. Tingnan natin yung charging niya. Yun mga boss. Yun oh. fourteen oh. I-rev natin. fourteen volts.
Mga boss, medyo clog nga lang yung minor, oh. Kasi hindi pa nag yung makina. Pero hindi pa rin yan normal. Ayun mga boss, fourteen volts na. Eh, serbato natin. Kasi sabi ng may-ari, pagka wala ng battery, hindi, ayaw daw magserbato. Subukan natin. Yun. Ang lakas. Meron siyang fourteen volts. Patayin natin. Yan, patay na. Ah. Tingnan natin magkano yung battery. Meron siyang twelve point seven nine. Ngayon, paandarin natin ulit.
Sixty na siya. Twelve point sixty. Sixty-one. Kuan. Ito.
Tanggal yung prop. Tingnan natin, kabit natin dito. Meron siyang fourteen volts. Yun mga boss. At uh, uh, wire lang pala ang naging problema mga bossing. Wire ng alternator papuntang battery, you know. Yun, fourteen volts na siya. Uh, ayan mga boss, yun lang naging problema itong Matiz na to. Kasi nagtataka yung may-ari mga boss, eh, bago yung battery, bago rin yung alternator. Kaya nga lang, sorry, uh, hindi na siya andar ulit. Yun pala may problema sa, you know, okay na mga boss. Yan, oh, release na natin to. Alternator, uh, main wire ng alternator ay naputol lang siya mga boss. Siguro dumikit yun sa bakal at uh, yun ang nagiging cause na ayaw niyang mag-charge ng battery mga bossing. At uh, hanggang sa sunod nating vlog mga boss, at thank you sa iyong panonood mga boss, at don't be a parts changer.